Patay ang isang patrol woman matapos aksidenteng nabaril nito ang sarili habang naghahanda sa loob ng female quarter ng Matanao Municipal Police Station, Purok Tahimik, Barangay Poblacion, Matanao, Davao del Sur, bandang alas 6:50 ng gabi noong Hulyo 11. Kinilala ang nasawing pulis na si Patrolwoman K. Rimando Domasig, 28 taong gulang. Lumalabas sa imbestigasyon na nililinisan ni Patrolwoman Dumasig ang kanyang 9mm Girsan pistol na kanyang service firearm na gagamitin niya sa ikakasasa ng buy-bust operation nang aksidenteng nahulog ng biktima ang baril. Sinubukan pa nitong saluhin pero nang mahawakan nito ay aksidente niyang nakalabit ang gatilyo, sanhi para tamaan siya ng bala sa ulo. Agad itong isinugod sa ospital ngunit idineklarang patay kalaunan. Nagluluksa naman ang Davao del Sur Police Provincial Office na pinamumunuan ni Provincial Director Police Colonel Leo Ajero sa sinapit ng pulis. Nagpaabot si Police Colonel Ajero ng pakikiramay sa pamilya ng nasawing pulis at sinigurong magpapaabot ng tulong sa pamilya nito. Una nang ipinag-utos nito sa Scene of the Crime Operatives o SOCO ang malalimang imbestigasyon sa insidente. Luigi Alan Totor, NDBC, Bida Balita.